Kalaban natin, player ng P B A Moto Club. Ito si Idol Galman ng Tanauan. Super ko na ito, super team na ito. Player ng Quezon Huskers mga idol, junior. Yan.
Yan, naka-play na ha, naka-play.
Alright mga KaTagalog, ayos din yo mga idol. Magandang bakbakan to. Makakalaban natin ngayon ang combination ng Tanauan, Rosario at Lipa. At mayroon pa silang mga idol na isang M P B L player. Grabe naman yon. Kilalang kilala ko tong player na to mga idol. Dati nung hindi pa ako nagbablog, napapanood ko na maglaro to. Grabe ka shift team player na to. Talagang laman ito ng Ligang Labas at mga Money Gaming. Ang idolo ng Tanauan na, na si Idol Makaraig. Ahan pa ng dating player ng La Salle mga idol na si Idol Kapili at si Idol Siege. At ang idolo ng Rosario si Air Dukay.
Yung mga idol, kalaban natin, player ng P B A Moto Club.
Oh, galat.
P N P pa, police.
Oh, galats.
Mga idol, si Galman ng Tanauan bumaba dito sa San Juan.
Hi, Diyos ko po. Patay na kayo. Patay tayo. Over naman, boss eh.
Sisimula ang laro kung wala ang taong to. O, siyempre, susundo pa eh. Mga idol, itong kalaban natin, Tagalog number one. Ito si Idol Galman ng Tanauan.
Idol, shout out.
So, idol. Mga idol, kalaban natin si Idol Galman, matibay ito.
Yan, bali mga idol, ang lineup ngayon ng mga Tagalog Quitis ito sina Tyron Maulion, Medrano, Ivan at si Onis at akong si Ogalats.
Mga idol River, Riverside Huskers.
Bali binaba tayo dito ng mga idol natin dito sa San Juan, Batangas.
Asador.
I-message nyo lang ako mga idol. Mamayang konti mga idol, magsisimula na ito. Talagang magandang bakbakan to. Bali na pag-usapan natin mga idol, up to twenty-one.
Jomar, pasok.
Ah, ay, pagkakahaba. Bali unang possession mga idol, bola ito ng Dayo mga idol. Unang pumukol agad ang shooter ng Rosario na si Kapili. Bawian naman dito mula kay Ivan. Ah, ay talagang quality dinagaws. Balikatan agad, kala mo si Stephen Curry. Yun na, dumagos na si Idol Siege mula ng Lipa. Man with the ball now. Naagaw dito ni Ivan mga idol. Dumadagos, dumagis-des ang isang quites. Ah, pagkakabilis. Iyan na mga idol, ball po siya. Ah, nadali na naman siya. Mabububu na naman eh. Ay, ari naman si Erduka. Ay, napakagandang moves naman ng dinagos na yun na eh. Napaka-quality. Yan na, nakuha na naman ni Erquites. Pinasa kay Ivan Agalats. Hinalo pa sa ere. Yun na, si Kapili na naman. Itaw, dadagos na naman ang mga Quites. Nagma nagmamadagaos, iniwan kay Quites. Ay talagang nakadali na naman si Medrano. Ay, talagang masusure bowl. Iyan na.
Medyo nakalamang-lamang tayo dito mga idol. Yan, nagmamadagos na naman ang mga Ogalas. Pumukol, konek-konek. Ayos din. Kapili from Rosario mga idol siya. Huwag basta bibitawan niya na talagang pupukulan tayo ng tres niyan. Yan na, dumagos na naman, nanakbo na naman. Binson, naghahanap ng papasahan. Pasto Medrano, pumukol. Umawa pa, nadali pa ni Ogalas. Iyan na, Idol Makaraig, Galman, ang dating player ng M P B L, ay talagang mainam dumagos. Iyan na, nagpangagawa na. Si Igal puta na ito, parang, parang San Juan Lipa na jeep eh. Dumagos na dumagos, ay ano lilikaw. Iyan na, Mendoza, pumukol, kunek-kunek. Napakasimple ah. Iyon na, mga idol, yan, dadagos na naman yo, basta na hinagis. Kala mo'y na malibang ng mangga. Ay quality. Iyon. Yan, magmamadagos na naman ang mga tropang Ogalas. Ayaw na, Medrano, pumukol na naman. Ay quality dito mga idol. Change court na tayo dito. Ay, hingal eh. Anong pagkakahaba? Up to twenty-one baga naman. Yan na, Medrano, pumukol na naman. Natap ni Ogalas. Eh, pag sinala mo pa yan sa tutukan na yan, sa lapit na yan. Iyan na, Medrano naman. Nag-inahanap si Binson. Abay, bigla na lang tumurbo eh. Alam mo yung nitros eh. Bigla na lang do sumipa ang B T E C. Yun na, Erdukay, nagmamadagos doon sa kabila. Yan na, okay, quality. Back to back ang pinamalas ni Erdukay doon. Tagalog, pass to Mendoza, pumukol from the perimeter. Alam mo si Devin Booker ah. Iyan na mga idol, Dukay na naman. Ah, ay, talagang halos ari nangangamada sa kabila. Ay mainam, yan na, Mendoza na naman, pumukol. Ah, ay, talagang quality, ka-basic. Ah, ah. Iyan na, kapili. Ay, wag pa upinin na talagang sureball yan. Kala mo si Stephen Curry yan. Iyan na, mid, oh, pinasa kay Ogalats na open, hindi binantayan, nakadali, nakabisaw. Ay, gutom ka niyan mamaya, wari ikaw. Yan mga idol, Idol Galman, napaka-basic, napaka-smooth gumalaw. Iba rin talaga ang player ng M P B L. Iyan na, dumagos na naman. Mendoza, halos ito nangamada dito mga idol. Iyan na, dumagos na naman. Ah, ay, talagang mainit ang kamay dito. Ah, balik at ang balik at niya. Itakbo na natin. Natay talagang mainam na. Yun na. Ah, ay, hindi na sumabay. Talagang quality. Yun na, kapili. Same spot, same result. Dito mga idol, Medrano na naman, pumukol. Halos palitan ng shooting ang ginawa dito mga idol. Move na ito mga idol, kitang-kita nyo naman, napaka-smooth. Talagang pro moves ang ginawa ni Idol Galman down. Ali mga idol, uh, small ball lineup kami dito. Kaya ang ginawa namin dito, more on takbuhan talaga ang ginawa namin dito. Kasi malalaki talaga yung kalaban na, namin dito eh. Iyan na, dumagos na naman si Ogalat, iniwan kay Binson. Pasto Mendoza, dumagos! Basta na tumira ay quality. Ay, gutom ka niyan mamaya.
Oh, ito mga idol, dito. Dukay na naman. Kunek-kunek. Yung mga idol, dito na ang tirang patapos ni Ivan Mendoza. Bali nakuha natin mga idol ang unang game. Bali wala nang sumunod na game mga idol. Hindi na rumibin, rumibanse ang kalaban.
Nadali ng kwitis. Dali ng mga kwitis. Ano sasabi? Ano sabi mo?
Pare, nasa palaisdaan ka.
Pare, parang nanguhuli ng ano na.
Nasa palaisdaan ka. Tapos nakawala yung tilapia lima. Ayun, kakampi mo.
Tapos yung tatlong dalag.
<laughs> Nadali ng kwitis.
Ay, sisipunin kayo sa biyahe niya.
Ingat, idol, idol.
Lamig niyan.
Ang lamig niyan. Thank you, thank you. O, galas. Yan. Okay, banggain mo na yan. Luko yan. Pare, thank you. O, galas, thank you. Salamat. Yung mga idol, uwi na tayo. Nakadali. Bye-bye.